Naman tayo. Ayan, oh. Squad Al Bahrain.
Mga shop siguro.
Mga pasyalan siguro.
Eto siguro mga ano, convenience, ano.
Yan. Dire-diretso na kami ng ano nito, ng Dragon. Wala man makikita kasi ano, puro bintana.
Puro building.
Tapos,
Drive thru.
Ah, asan yung ano dito? Asan yung American Hospital?
Meron ba dito?
Meron dito eh. Nagpunta kami dyan eh. Ang gaganda ng mga bahay oh.
Canadian school.
Ha?
Canadian school. Ibig sabihin mga Canadian.
Canadian.
Ibig sabihin ng mga nakatira dito mga ano, puti halos sa ano.
Bigay din yan ng bahay siguro nila. Pero wala pa yata nakatira. Wala pa mga kurtina ang bintana eh. Ano pa lang yan?
May nakasara eh.
Hindi, wala pa oh. Parang ano pa siya. Empty pa siya. Up. Ayan, dito tayo oh. Time Mart.
Ah, et, eto yung Thai Mart. Dito nagtrabaho si ano dati. Ay, si Rosel nag-partner.
Ah, anong trabaho niya dyan? Eto na ba yung Dragon?
Sa ano? Oo.
Nandito na pala tayo eh. Nung unang punta namin nila Jen dito, kasama namin si Tanda.
Oo, ano binili niya? May binili siya.
Sabi niya sa akin, bili daw ako ng cover ng kama. <laughs> Kama kaagad eh.
Thai Mart. Oo nga, ito.
Eto na ang Dragon City. Nandito na kami sa mga Chinese. Ano. Yan dyan, oh. Magkabilaan ng parking. Ano, diba? Pa-park na kami. Ayan. Parang ganito rin yung Dragon sa Dubai. Ayan o, nakalagay Dragon.
Daming tao dito.
Ako, ang ano ko, Dragon. Ako, Dragon ako eh.
Dragon ka naman talaga.
<laughs> Dragon ako. Ayan o, Dragon City. Mababa na kami. Sige. Paparking ka? Wala yatang parking. Baba na kami, Jay?
Hindi ah. Mamaya, baka meron doon.
Oh, baka hintayin ka pa namin. Kainit-init dyan sa labas.
Hindi.
Maraming tao dito ngayon.
Gateway. Hanggang ilang gate kaya?
Ayun, oh. Dragon City.
Ayan na. O, Jen, hawakan mo yung bag ko. Ikaw magdala. Kaya ikaw nga, ikaw magdala ng bag ko. Ayan ang trabaho mo. Tagadala ng bag ko. Dahil sobrang bigat niyan. Oh. Hindi ko pwedeng iwanan yan eh. Ayan ang Dragon City. Diretso hanggang dun sa dulo, di ba? Nung nagpunta kami sa Dubai, ayan na yung ano, taas ng Anahaw. <laughs> Ayan siya, o, yung dahon, oh. Diba? Ayun yung sa kabila. Chinese talaga ang view. Ito ang Dragon City. Ayan, oh, Dragon City. Dito. Hanggang dun yun sa dulo. O, diba? Ang gaganda ng mga damit, oh. Hanggang dun sa dulo yun. Oh. Uy, saan ba tayo pupunta? Oh, one day, sa akin ka. Di ba ang ganda?
Hanap tayo. May malaki yan eh.
Dito? Ito, dito kami pupunta.
two hundred forty.
Ayan nga yan eh.
one hundred thirty.
Dinar?
Maliit lang yan.
You have a small like this?
Ayan. Open na. Baba. Ganda nito ah. Ganda nito oh. Ganda niyan. Portable. Ayan, ang dragon. Di ba ang ganda pati sa taas kukuhanan natin. Ayan. Ito ang Dragon Mall. Napakalaki. Mahuli ka na, ay maaano ka na dito. Tindahan ng mga bago. Ano? Dito ka na nagtatrabaho?
Four years na ako.
Oo. Okay lang. Ba't pumayat ka? Teka lang.
You see picture this one number.
No, not number. I, I like the green. I like the flowers. Parang totoo. Ang ganda ng design sa taas, oh.